Ang mga ilaw ng chandelier ay sumasayaw sa mamahaling marmol, ang bawat kristal ay kumikinang na tila ba nagsasabi ng isang lihim na salita. Sa silid na iyon, ang bawat salita, bawat halakhak, bawat tunog ng basong nagtatama ay tila may katumbas na presyo, isang presyo na hindi kailanman kayang bayaran ng isang ordinaryong tao. Sa gitna ng karangyaan, sa isang sulok, nakatayo si Leo, 10 taong gulang, ang kanyang mga mata ay malalaki at kitang-kita ang pagiging mailap. Ang amoy ng mamahaling pabango at ang matamis na halimuyak ng mga bulaklak ay halos nanakaw ang hininga niya, na tila ba isang kakaibang uri ng hangin ang kanyang nilalanghap. Ang kanyang mga mata ay nakapako sa malaking grand piano sa gitna ng sala, isang instrumento na tila gawa sa pangarap, gawa sa ginto at itim na kahoy, at kumikinang sa ilalim ng mga ilaw, na tila ba isang hiyas na nakalantad. Sa bawat pagngisi ng host, si Ginoong De La Cruz, at sa bawat pagbaba ng kanyang kamay na tila ba nandidiri sa presensya ng anak ng kanilang katulong, tila lumiliit si Leo, unti-unting lumulubog sa anino ng kanyang pagkamahiyain, na tila ba gusto niyang maging invisible. "Patugtugin yan," ang mapanuyang ngisi ng host, ang kanyang tingin ay walang paggalang na nakatuon kay Leo na tila ba isang katuwaan lamang ang bata, isang paningin na nagpalukso sa puso ni Leo at nagpatigil sa kanyang paghinga. Hindi nila alam, ang simpleng hamon na iyon ay magiging simula ng isang himig na babago sa lahat, isang himig na maglalantad ng nakatagong galing at magpapatahimik sa mga mapanghusgang bibig. Isang himig na magbibigay liwanag sa isang buhay na nakakubli sa anino. Sa isang maliit na barong-barong, sa pinakadulong bahagi ng isang eskinita, na kung saan ang amoy ng usok ng sigarilyo at sariwang lutong pandesal ay magkahalong humahalo sa hangin. Doon matatagpuan ang tahimik at payak na mundo ni Leo at ng kanyang ina, si Aling Nena. Ang kanilang tahanan ay maliit, halos kasya lamang ang isang maliit na mesa at dalawang upuan, ngunit puno ito ng pagmamahal at paghihirap, ang bawat sulok ay may kwento ng pagtitiyaga. Si Aling Nena, isang masipag na katulong sa bahay ng mga De La Cruz, ay nakatuon ang buong buhay sa pagtatrabaho para sa kinabukasan ng kanyang anak. Araw-araw, bago pa man sumikat ang araw, 3:00 pa lamang ng madaling araw, naglalakad na siya patungo sa kalsada, ang kanyang mga yapak ay tila nagbibilang ng bawat sentimong kanyang kikitain. Sumasakay siya sa jeep na punong-puno ng mga pasahero, ang init ng araw ay tila hindi niya nararamdaman, bitbit ang baon na kape at tinapay, sapat lamang para sa kanyang almusal. Ang bawat sentimo na kanyang kinikita ay tinitipid, iniipon para sa pag-aaral ni Leo at sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, ang bawat barya ay maihalaga. Ang kanyang mga kamay ay magaspang, may kalyo sa bawat daliri, palatandaan ng hirap sa pagtatrabaho, ngunit sa bawat haplos niya sa buhok ni Leo, dama ang kanyang pagmamahal at pag-asa, ang kanyang mga pangarap para sa anak. Si Leo, sa kabilang banda, ay tahimik, mahiyain, at halos hindi makakibo sa harap ng maraming tao, tila ba ayaw niyang makita o mapansin ng iba.
Madalas siyang mapagkamalan na malungkutin, o di kaya ay walang pakialam sa paligid, ngunit sa loob ng kanyang puso, mayroong isang buhay na buhay na mundo na puno ng melodya, mga tunog na siya lamang ang nakakarinig. Ang pinakamalaking kayamanan ni Leo ay hindi galing sa yaman, kundi sa isang lumang keyboard na bigay ng isang kapitbahay na umalis na patungong ibang bansa. Ito ay may ilang key na hindi na gumagana, at ang tunog ay minsan pumapalya, tila ba may sariling buhay, ngunit para kay Leo, ito ay kanyang santuwaryo, ang kanyang kanlungan sa mundo ng musika. Sa bawat oras na mayroon siyang pagkakataon, tahimik na nag-ensayo si Leo sa likod ng kanilang barong-barong. Ang mga kurtina ay nakasara upang hindi marinig ng mga kapitbahay ang kanyang mga tugtog, na tila ba isang lihim na kanyang pinoprotektahan. Ang mga simpleng nota ay nagiging komplikadong melodya sa kanyang mga daliri, na tila ba may sariling buhay, ang bawat pindot ay may damdamin. Hindi ito alam ng marami, ang batang iyon na laging tahimik at sumasama sa kanyang ina ay may natatagong mundo ng musika sa kanyang puso, isang mundo na buong pagmamahal na inaalagaan ni Aling Nena sa kabila ng kanilang kahirapan. Ang kanyang pangarap na balang araw ay makikita ng iba ang galing ng kanyang anak. Para kay Aling Nena, ang tunog ng keyboard ni Leo ay nagbibigay ginhawa matapos ang mahabang araw ng pagtatrabaho. Ang maliliit na himig ay pumapawi sa pagod ng kanyang katawan, na tila ba isang gamot sa kanyang pagod. Alam niyang may kakaiba sa kanyang anak, isang talento na lumalampas sa kanilang abang pamumuhay, isang galing na kailangan ng pagkakataon. Ngunit paano? Paano niya ito maiaalok sa isang mundo na puno ng paghusga at pag-uri, isang mundo na tila ba nakakulong sa kanilang kahirapan? Ang pagiging mahiyain ni Leo ay nagiging balakid sa tuwing may pagkakataong makita ang kanyang galing. Sa tuwing may bisita silang pumupunta, kaagad siyang nagtatago, hindi niya kayang makipag-usap o magpakita ng kanyang galing. Ang pangarap na magkaroon ng mas magandang buhay, ng pagkakataon para kay Leo, ay tila malabo pa sa ulap, isang kumikinang na bituin na hindi maabot, ngunit patuloy niyang pinaniniwalaan na darating ang araw na sisikat ang kanyang anak. Nanginginig ang kanyang puso sa tuwing naiisip niya ang posibleng hinaharap ng kanyang anak, magtatrabaho rin ba ito bilang katulong o mananatili sa anino ng kanyang pagkamahiyain? Ang mga tanong na ito ay patuloy na bumabagabag sa kanyang isipan, na tila ba isang malaking pabigat sa kanyang puso. Dumating ang malaking araw, ang kaarawan ng anak ng mga De La Cruz, si Marco, na magdiriwang ng kanyang ika-10 kaarawan. Ang buong mansyon ay puno ng ingay, tawanan, at ang nakalalasing na amoy ng masasarap na imported na pagkain at mamahaling alak. Ang mga bisita ay mga mayayaman, mga may-ari ng negosyo, mga politiko, mga kilalang personalidad sa lipunan, mga taong nakasanayan na ni Aling Nena na pagsilbihan sa kanilang mga engrandeng pagtitipon, na tila ba walang katapusan.
Si Aling Nena, suot ang kanyang puting uniporme na nilabhan at inarok ng maaga, ay abala sa pag-aasikaso ng mga bisita. Ang kanyang mga galaw ay mabilis at maingat, bawat hakbang ay mailayunin. Sumama si Leo upang tumulong sa maliliit na bagay, tulad ng pagkuha ng baso at pag-abot ng tissue, ngunit ramdam niya ang kanyang sarili na parang isang dayuhan sa sarili niyang lupain, isang anino lamang sa gitna ng mga kumikinang na ilaw, na tila ba hindi siya nabibilang doon. Ang mga mata ng mga bisita ay tila maihatol, at ang bawat bulong ay tila nakatuon sa kanya, sa kanyang simpleng damit, sa kanyang mga kamay na may bahid pa ng alikabok sa kalsada, na tila ba may nakasulat na "katulong ki" sa kanyang noo. Ang plano sana ay may hired pianist para magbigay ng entertainment, ngunit sa huling minuto, nag-back out ito dahil sa di inaasahang pagkakasakit na ikinagulat ng lahat. Nagkagulo ang lahat, ang musika ang kaluluwa ng isang party, at kung wala ito, tila patay ang buong pagdiriwang, walang buhay. Si Ginoong De La Cruz, na halatang iritado, ang kanyang mukha ay namumula sa galit, ay bumaling sa kanyang asawa. "Nasaan ba ang pianistang iyan? Wala bang magpapaganda ng party natin? Ang mga bisita ay nababato na." Ang kanyang tinig ay kumalat sa buong silid, nagpapatahimik sa mga tawanan, na tila ba isang bombang sumabog. Ang kanyang tingin ay napako kay Leo na nakatayo malapit sa grand piano, na tila ba tinawag ang kanyang atensyon. Isang ngisi ang gumuhit sa kanyang labi, isang ngisi na puno ng pagmamaliit at pangungutya, na tila ba may naisip siyang isang nakakatawang laro. "Oh, yan. Siya na lang. Patugtugin yan. Siguradong nakikinig siya sa mga tugtugin dyan," ang biro niya, ang kanyang tinig ay may pagmamaliit, na tila ba isang laro lamang ang lahat, isang cheap entertainment para sa kanyang mga bisita. Nagtawanan ang ilang bisita, ang kanilang tawanan ay tila mga patalim na tumatama sa puso ni Leo, na nagdulot ng isang matinding kirot na bumalot sa kanyang buong katawan. Naramdaman niyang dumugo ang kanyang pisngi sa sobrang init at hiya, na tila ba gusto niyang maglaho sa isang iglap. Biglang nanlamig si Aling Nena, ang kanyang mukha ay namula sa hiya at matinding galit, ang kanyang hininga ay bumigat. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hinila niya si Leo papalayo sa piano, na tila ba ililigtas niya ito mula sa isang apoy. "Leo, anak, tara na. Hindi ikaw ang tinutukoy nila," bulong niya, ang kanyang tinig ay nanginginig, halos hindi na marinig sa gitna ng ingay at tawanan. Ang kanyang mga mata ay nagbabanta, nagsasabi kay Leo na huwag sumagot, na tila ba may malaking panganib. Ngunit huli na ang lahat. Nakita na ng lahat si Leo. Ang ilang bisita ay nagbubulungan na, at ang iba ay nakatingin na sa bata, naghihintay kung ano ang gagawin niya. May iba pang kumuha ng kanilang mga cellphone, handang kunan ang eksena, para sa isang nakakatawang ialaala, isang bagay na pagtatawanan nila bukas.
Isang matandang babae, si Lola Elena, na nakaupo sa isang sulok, na kanina pa tahimik na nagmamasid sa lahat ng nangyayari, ang nakapansin sa tensyon at sa sakit sa mga mata ni Leo. Si Lola Elena, isang retiradong guro, ay kilala sa kanyang mahinahon at mapagmasid na ugali, isang babae na may puso. Nakita niya ang takot sa mga mata ni Leo at ang panunuya sa mga ngisi ng mga bisita, at nagpasya siyang kailangan niyang kumilos. Dahan-dahan siyang tumayo, ang kanyang mga galaw ay kalmado at may dignidad, na tila ba isang anghel na bumaba mula sa langit, isang liwanag sa dilim. Naglakad siya patungo kay Leo at Aling Nena, ang kanyang ngiti ay payapa, puno ng pag-unawa. "Iho," malumanay niyang sabi, ang kanyang tinig ay kalmado at punong-puno ng pang-unawa, na tila ba isang musika sa pandinig ni Leo, isang musika na nagpatigil sa kanyang paghinga. Hindi niya pinilit si Leo, sa halip ay nakita niya ang bahid ng talento sa kabila ng pagkamahiyain ng bata. Nakita niya ang kislap ng pag-asa at ang takot na bumabalot sa puso ni Leo, at alam niyang kailangan niya itong tulungan. "Marunong ka bang tumugtog ng piano?" tanong niya, hindi sa paraan ng hamon, kundi sa paraan ng tunay na interes at pagmamahal, isang tanong na nagbigay ng pag-asa. Walang halong pagmamaliit sa kanyang boses, tanging pag-asa at pag-unawa lamang. Ang kanyang presensya ay tila isang balabal na bumabalot kay Leo at Aling Nena, nagbibigay ng proteksyon mula sa mapanuring tingin ng mga tao, isang balabal ng pagmamahal. Dahil sa tunay na pag-aalala at pagmamahal ni Lola Elena, biglang naramdaman ni Leo ang isang kakaibang lakas na dumaloy sa kanyang buong katawan, isang lakas na hindi niya inakala na mayroon siya. Tumingin siya sa kanyang ina, na may pag-aalala sa mukha, at pagkatapos ay bumaling kay Lola Elena, ang kanyang mga mata ay nagtatanong. Tumango siya ng marahan, ang kanyang lalamunan ay hirap magsalita. "Po," ang mahinang sagot niya, halos hindi na marinig sa gitna ng ingay ng mga bisita, ngunit sapat na para marinig ni Lola Elena. Ngumiti si Lola Elena, isang ngiti na tila sinasabi na naiintindihan niya ang lahat, na may pagtitiwala siya sa kanya, na tila ba may lihim silang pag-unawa. "Kung gayon, iho, bakit hindi mo subukan? Minsan, ang musika ang pinakamagandang paraan upang ipakita ang iyong tunay na sarili. Hayaan mong magsalita ang iyong puso. Hindi mahalaga kung ano ang iniisip ng iba, ang mahalaga ay ang iyong sarili." Ang mga salitang iyon ay tila susi na nagbukas sa isang pinto sa puso ni Leo, isang pinto na matagal nang nakakandado dahil sa takot at pagkamahiyain. Ito ay isang pahintulot na maging siya, walang pag-aalinlangan. Sa gitna ng mga nagtatakang tingin ng mga bisita, dahan-dahan siyang lumapit sa grand piano, ang kanyang mga kamay ay bahagyang nanginginig, hindi sa takot kundi sa pag-asa, na tila ba may malaking pagbabago ang mangyayari. Umupo siya sa piano bench, ang kanyang maliliit na katawan ay tila nalulunod sa laki ng upuan, ngunit ang kanyang puso ay puno ng determinasyon.
Huminga siya ng malalim, ipinikit ang kanyang mga mata, inalala ang mga pangarap na itinanim ng kanyang ina, at pagkatapos ay nagsimulang tumugtog. Ang unang mga nota ay payak, ngunit pamilyar, ang simula ng isang lumang awiting bayan, ang I-Bahay Kubo. Maririnig ang ilang bulong sa mga bisita, ang ilan ay nagtataka, ang iba ay may paghamak. Yan ba ang ipinatutugtog niya? Para lang sa mga bata, bulong ng isang babae, na tila ba nagpapatawa. Ngunit patuloy na nagpatugtog si Leo, ang kanyang mga daliri ay dahan-dahang gumalaw ng may kumpiyansa, na tila ba may sariling buhay. Tila nakalimutan na niya ang mga taong nakapaligid sa kanya, tanging ang musika lang ang kanyang mundo, ang kanyang kaluluwa ang nagiging boses sa pamamagitan ng mga nota. Si Lola Elena, na nakatayo sa tabi niya, ay bahagyang tumango, isang lihim na ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. Nakita niya ang hindi nakikita ng iba, ang paggising ng isang talento, ang pag-usbong ng isang pangarap. Habang nagpapatugtog si Leo, unti-unting napansin ng mga bisita na ang kanyang pagtugtog ay hindi lang simpleng pagpindot ng mga nota. May damdamin ito, may kaluluwa, may lalim. Ang simpleng I-Bahay Kubo ay naging isang obra maestra sa kanyang mga kamay. Ang bawat melodya ay may iba't ibang kulay at emosyon, na tila ba isang istoryang isinasalaysay. Ang dating ingay at tawanan sa silid ay unti-unting napalitan ng isang nakakabinging katahimikan, tanging ang tunog lamang ng piano ang maririnig, na tila ba ang buong mundo ay huminto upang makinig. Tila nagulat ang lahat, lalo na si Ginoong De La Cruz, na nakatingin kay Leo na tila ba nakita niya ang isang multo. Ang ngisi sa kanyang mukha ay nawala, napalitan ng pagtataka at unti-unting paghanga, na tila ba hindi niya maintindihan ang nangyayari. Si Aling Nena, na una ay nanginginig sa takot at hiya, ay unti-unting nakaramdam ng kaba na napalitan ng isang mainit na damdamin ng pagmamalaki. Ang kanyang anak, ang kanyang tahimik na anak, ay nagpapakita ng isang bagay na higit pa sa kanyang inaasahan, isang galing na hindi pa niya lubos na nakikita, isang galing na kayang baguhin ang kanilang buhay. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha ng tuwa at pagmamalaki. Habang patuloy si Leo sa pagtugtog, ang mga bisita ay nagsimulang lumapit, ang kanilang mga mukha ay puno ng paghanga at pagkamangha. Napansin ni Leo ang mga reaksyon, ngunit hindi siya nawala ng focus. Sa halip, mas lalo niyang ipinapakita ang kanyang galing. Ang kanyang mga kamay ay tila sumasayaw sa mga tipa, ang musika ay umaagos mula sa kanyang puso, na tila ba isang walang hanggang ilog na dumadaloy na nagbibigay ng buhay sa bawat nota. At pagkatapos, isang nakakagulat na pagbabago. Mula sa pamilyar na awiting bayan, biglang lumipat si Leo sa isang mas komplikadong piyesa, isang classical composition ni Chopin, ang Key Nocturne in E flat major, Op. 9, No 2, na hindi pangkaraniwan sa isang bata. Ang bawat nota ay perpekto, ang bawat ritmo ay nasa tamang timing, puno ng damdamin at pagmamahal.
Ang melodya ay pumupuno sa buong silid, na tila ba hinihila ang lahat sa isang enchanted forest, sa isang mundo ng pangarap at emosyon, isang mundo na nilikha ng musika. Ang mga bisita ay napanganga, ang kanilang mga mata ay nakapako kay Leo. Walang makapaniwala na ang tahimik na anak ng katulong ay may ganoong galing, isang galing na kayang lampasan ang mga hadlang ng buhay, isang galing na kayang baguhin ang lahat. Si Ginoong De La Cruz, na kanina ay mapangmata, ay nakaramdam ng matinding hiya. Ang kanyang panga ay bahagyang nakababa, at ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa pagkamangha, na tila ba nakita niya ang isang milagro sa kanyang sariling tahanan. Sa gitna ng mga bisita, may isang lalaki na tahimik na nakaupo sa isang sulok, na kanina pa nakamasid sa lahat ng nangyayari. Siya si Mang Dante, isang kilalang music critic at dating propesor sa isang prestihiyosong unibersidad ng musika, isang taong may pambihirang kaalaman sa musika at sining, isang taong sanay sa galing. Habang nagpapatugtog si Leo, unti-unti siyang napangiti. Ang kanyang mga mata ay nagniningning sa paghanga, ang kanyang puso ay tila nakarinig ng isang tunay na himig ng pag-asa, isang himig na matagal na niyang hinahanap. Ang kanyang mga kamay ay gumagalaw na tila nagpapalakpak sa hangin, kasabay ng bawat nota, na tila ba sumasayaw sa musika. Nang matapos si Leo sa kanyang piyesa, ang silid ay nanatiling tahimik sa ilang segundo, na tila ba lahat ay nagpipigil ng kanilang hininga, bago ito biglang pumalakpak ng malakas, isang palakpak na umalingawngaw sa buong mansyon, na tila ba nagkaroon ng isang malaking pagdiriwang. Hindi lang ito simpleng palakpak, ito ay palakpak ng paghanga at pagkilala, ng paggalang sa isang natatanging talento. Tumayo si Mang Dante, ang kanyang mga mata ay nakapako kay Leo, at lumapit sa piano, ang kanyang mukha ay puno ng paghanga at paggalang. "Iho," ang sabi niya, ang kanyang tinig ay may paggalang at matinding pagkilala, "napakaganda ng iyong tugtog. Ang piyesa na iyan ay napakahirap tugtugin, at ang iyong pagtugtog ay halos perpekto. Saan ka natuto? Saan ka nag-aral ng musika? Mayroon kang pambihirang galing na hindi dapat masayang." Ang mga salita niya ay tila nagbigay ng seal of approval sa lahat ng taong nakarinig, na nagkumpirma sa kanilang mga nakita at narinig, na tila ba binasbasan niya si Leo. Nanginginig ang buong katawan ni Leo, hindi dahil sa takot kundi sa tuwa at gulat. Hindi niya inakala na mangyayari ang lahat ng ito. "Po, sa bahay lang po. Sa lumang keyboard po. Nanood lang po ako ng mga video sa YouTube," sagot niya, ang kanyang boses ay nanginginig, ngunit may bahid ng kumpiyansa, na tila ba lumalabas na ang kanyang tunay na sarili. Lumapit si Mang Dante kay Aling Nena, na kanina pa tahimik na umiiyak sa gilid, ang kanyang mga mata ay punong-puno ng luha ng tuwa. "Aling Nena, ang anak ninyo ay may pambihirang talento.
Hindi ito dapat masayang. Mayroon siyang galing na kayang lampasan ang anumang pagsubok. Dapat siyang mag-aral sa isang prestihiyosong eskwelahan ng musika. Handa akong tumulong sa kanya sa abot ng aking makakaya. Ang mga salita ni Mang Dante ay tila isang himig na nagbigay pag-asa sa buhay ni Aling Nena. Niyakap niya si Leo ng mahigpit, ang kanyang mga luha ay bumuhos na tila isang ilog. "Salamat po, salamat po," ang patuloy niyang sabi, hindi makapaniwala sa nangyayari, ang kanyang puso ay puno ng pasasalamat. Si Ginoong De La Cruz, na kanina pa nakatingin, ay dahan-dahang lumapit. Ang kanyang mukha ay puno ng hiya at pagsisisi. "Aling Nena, Leo, humihingi po ako ng tawad. Ako po ay nagkamali. Hindi ko po inakala na may ganoong galing ang anak ninyo. Napahiya po ako sa inyong lahat. Handa akong tumulong sa kanyang pag-aaral, ano man ang kailangan ninyo." Ang kanyang tinig ay may bahid ng pagpapakumbaba, isang bagay na hindi pa nakita ni Aling Nena mula sa kanya. Ang gabi na iyon ay naging simula ng isang bagong kabanata sa buhay ni Leo. Sa tulong ni Mang Dante at Lola Elena, na siyang naging mentor at taga-suporta niya, nakakuha si Leo ng scholarship sa isang prestihiyosong music school. Nag-aral siya ng masigasig at ang kanyang talento ay lalo pang lumago. Hindi nagtagal, naging isa siya sa mga pinakamahusay na estudyante sa kanyang klase, ang kanyang pangalan ay nakilala sa larangan ng musika. Sa bawat konsyerto na kanyang tinutugtugan, laging naroon si Aling Nena, ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamalaki. Si Lola Elena at Mang Dante naman ay laging nasa harap, ang kanilang mga ngiti ay puno ng pagmamahal. Ang pamilyang De La Cruz, lalo na si Ginoong De La Cruz, ay nagpakita ng tunay na pagsisisi. Regular na bumibisita sila kay Aling Nena at Leo, nagbibigay ng suporta at tulong sa kanilang pag-aaral. Hindi lang ito tungkol sa pera, kundi sa paggalang at pagkilala sa halaga ng isang tao, anuman ang kanyang katayuan sa buhay. Si Leo, sa kabila ng kanyang tagumpay, ay nanatiling mapagpakumbaba. Ngunit ang kanyang pagkamahiyain ay unti-unting nawala, napalitan ng isang matatag na kumpiyansa sa kanyang sarili at sa kanyang kakayahan. Madalas siyang bumibisita sa kanilang lumang barong-barong, tumutugtog sa lumang keyboard na siyang naging saksi sa kanyang mga pangarap. Ang kwento ni Leo ay naging inspirasyon sa kanilang komunidad, isang patunay na ang kabutihang loob at pakikipagkapwa-tao ay kayang buksan ang mga pinto ng oportunidad. Ito ay isang paalala na ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi matatagpuan sa kanyang yaman o katayuan sa lipunan, kundi sa kanyang galing, sa kanyang puso, at sa kanyang kakayahang magbigay inspirasyon sa iba. At minsan, ang isang simpleng gawa ng kabaitan ay kayang baguhin ang buhay ng isang tao at magpakita ng isang himig na magpapatahimik sa lahat.